So ngayon po, araw na to, wala po muna tayong uh, edit-edit. Raw video muna tayo. Gusto ko lang magkwento ulit ng experience ko about sa stocks na hawak ko. So isa po sa stock na napili ko ay yung A S E N. Ito po ay pag-aari ng Ayala Group. A C stands for Ayala Corporation and A N Energy. Kaya A S E N. So bakit ito ang napili ko? Dahil naniniwala ako sa mga renewable energy at isa pa dahil pag-aari ito ng, syempre, ng Ayala Group. At nagbibigay din ito ng dividends. And this is it. Ito na po <laughs> yung kwento ko. Nung mag-start ako sa kanya, I think twenty twenty-one or twenty twenty-two, yung ang price per share niya po is seven pesos, something like that. So tulad ng nangyari po sa akin, kung may nakapanood na sa inyo ng kwento ko about Meralco. Pagkabili ko, bumaba na siya ng bumaba. And same scenario sa A S E N ngayon. Ang presyo ngayon ng A S E N from seven pesos naging two pesos and thirty-seven. At alam mo, dahil ayoko nang maulit yung ganitong experience ko sa A S E N. So yung ginawa ko ngayong strategy is yung peso cost averaging. And ngayon, ang thinking ko is mas magandang bumili ako kaysa maba, ng, kasi mababa. And monthly talaga, bumaba man o tumaas, bili lang ako ng bili. At dahil may emergency fund naman ako, then may allotted budget naman ako talaga para pambili ng stocks. Sabi ko, sige lang. Tuloy lang hanggang meron funds at may trabaho ako. Pero wait lang ha. Para sa mga di alam yung peso cost averaging, ito yung paraan ng pag-invest kung saan naglalagay ng pare-parehong halaga ng pera sa isang investment regularly, kahit bumaba o tumaas ang presyo ng shares. Tulad ko, five thousand pesos yung allotted ko na pambili ng shares monthly. Paano nakatutulong sa akin itong strategy na ito? So una, dahil hindi ko kailangan manghula kung kailan mura o mahal yung presyo. Sabi ko nga kanina, tuloy-tuloy lang, mahal man o mura. And over time, average price yung nababayaran ko. Naiiwasan ko din yung emotional investing. So tulad nga ng nangyari sa akin sa Meralco, di ba? Natakot ako dahil sobrang baba niya. Kaya nung dumating yung time na medyo tumaas lang ng konti, nabenta ko siya agad. At the end, nagsisi din ako dahil nga makalipas yung ilang araw, buwan, ang laki ng tinaas ng Meralco. Kung naghintay sana ako, so mas malaki yung gain ko. Pero ngayon, ang mindset ko na is, okay lang yan, mas maigi, mas mababa kasi mas marami akong shares na mabibili. At nagiging madisiplina na ako.
<laughs> Nagiging habit ko na yung pag-i-invest. And of course, isa akong O F W at ako naman ay hindi expert. So kung peso cost averaging strategy, so di ko kailangan bumantay sa merkado. So, at naging, parang naging mindset ko na yung set it and forget it. Pero alam ko na lumalago habang nandito pa ako sa abroad, di ba? And I believe dito sa peso cost averaging na ito dahil nanonood din naman ako sa ng video sa mga tao na may experience sa stock market. Siguro kung napapanood mo, mapanood mo yung video na ito, maitanong mo na, what if di na nga bumalik sa seven ang price niyan, malulugi ka? The answer is maybe yes, maybe no. Yes, pwede kang malugi, but malilesen mo yung loss mo kung ginamit mo yung pe- peso cost averaging na to. And no naman, kasi meaning kikita ka pa din kahit di bumalik sa seven dahil nakadepende sa average cost ang kita mo. Halimbawa, three years na ako sa invest, nag-i-invest dahil monthly akong nag-i-invest, seven man o six or two fifty, over time ang maging average yan is four pesos. So kung umakyat man lang yan kahit five or six lang, so tubo pa rin ako. And one more thing, huwag mong kalilimutan na mayroon din ako nare-receive na dividends. So, bakit ko ito naikwento, na-share sa inyo ngayon? Kasi gusto kong ma-emphasize dito na yung experience, doon talaga tayo natututo. Di ba kapag uh, may nagpo-post sa social media about investment, ang dami nagtatanong, how? Siyempre, sasagutin natin or sasagutin nila. Attend po kayo ng training, attend po kayo ng webinar. So, yung iba, hanggang how lang. Pero may iba din naman na nag-a-attend. Ah, ah, pinag-aaralan. Pero, hanggang doon lang, hindi ina-apply. So, nag-aral ka. So, dapat, anong sunod doon? Start! At habang nagsisimula tayo, dapat tuloy-tuloy sa pag-aaral. Don't stop. At di natin namamalayan, natuto na pala tayo. And, alam mo, nagpapasalamat ako talaga sa I M G dahil sila yung nagmulat sa akin sa ganitong mindset. So yan, medyo napahaba <laughs> na yata yung story ko. So sana may napulot kayo. At kung curious kayo kung ano mangyayari sa aking stocks, sa A S E N, well, see sa susunod. For now, tuloy lang ako. Kung ano man maging resulta, ikwento ko ulit sa inyo. So, see you to my next video.